Ay, ito yun. Wow! Nakatagong simbahan. Pero hindi ko sure kung pwede pumasok dito, mga kabe.
Angel ba yun? Angel ba yung ano?
Oo, angel sila nasa taas. Ayun. Tignan natin kung pwede. Pwede naman siguro magtanong kung pwedeng pumasok actually. Pero ang ganda niya. Paunawa. Ang simbahan na ito ay simbahan ng mga Katoliko. Binibilin nila ang lupang ito na may sukat ng mga... Pwede naman siguro. Tanong natin. Tanong natin kay nanay. Ay, pwede bang lumapit sa simbahan?
Ha?
Pampubliko naman simbahan, no? Pwede pong lumapit, no?
Oo.
Ah, salamat.
Bawal lang, bawal lang yung picture-picture sa loob.
Ah, hindi. Sa labas lang po kami.
Pero, pwede naman kayo pumasok, kaya lang hindi pwede yung picture.
Ah, okay lang po. Sige po. Salamat, Nay.
Yo! Tara, tignan natin kung anong meron sa simbahan. Let's go! Ganda! Alright! Take a look ha, sa video. <laughs> Sorry mga kaabe, hanggang dito lang tayo sa labas, may uh, papakita, hindi natin may papakita sa loob. Dahil bawal, bawal ang pictures or any video. Kaya uh, let's take it a private place. No, it's not a public, a private place. It's a public place, pero uh, ritual. So kaya mm, respect na lang.
And we need to respect the
Pero ang ganda niya sa labas. Kung gaano siya kaganda sa labas, ganun din siya kaganda sa loob. Napakarami santo. Diba? Ah, ang ganda. By the way, ito ala ay nasa Bacolor, San Antonio, Bacolor, Pampanga. Ang ganda. Dito pumunta si Doc Willie eh. Kaya napapunta ako dito dahil nakikita ko lang dati yung dulo niya niya sa taas, yung cross sa white. Yan. Ang refreshing ng lugar. Talagang daming puno oh. Entrance pa lang, ang dami ng puno. Open siya sa public. Pero bawal mag-picture sa loob. Hanggang sa labas lang. Ang ganda niya mga kabe. Mas pag napadpad kayo ng Pampanga, daanan niyo. San Antonio, Bacolor, Pampanga. Ayan oh. Oh. <laughs> Wow. Alright. I think that's it for today. Paratut, signing-off.